Voices. Praise the Lord with our hearts. Isa pang papalang uh, araw po mga kapatid, at tayo po ay mag-aaral ng salita ng Diyos. At ang salita ng Diyos natin kukunin, natin po itong kukunin sa Hebreo chapter thirteen verse eight. Ang sabi doon, si Jesus noon, ngayon, at magpakailanman. Ito po yung salita ng Diyos. Salamat sa Panginoon. Ang ating binasa, ito ay pinapakita ng ating Panginoong Hesus. Siya ay hindi nagbabago. Kung ano siya noon, siya pa rin ngayon hanggang sa darating. Napakahalaga na, sabi nga sa mundong ito, lahat ay nagbabago. Pero yung kagandahan sa Diyos natin, siya po ay hindi nagbabago. Di ba? Kapag sinabi natin pagbabago, hindi lahat ay gusto ng pagbabago. Lalo kapag ikay nagtatrabaho, may mga bagong uh, rules, may mga bagong patakaran, may mga changes sa trabaho. Ang iba, hindi lahat ay uh, tinatanggap ito agad, di ba? Marami silang uh, tanong sa isip nila, ano na naman kaya ito, no? Uh, ang ganda na ng ginagawa namin, ang ganda, okay naman, bakit papalitan pa? No? Bakit may mga pagbabago na naman? Ganun talaga ang buhay, di ba? Uh, habang tayo lumalago, meron talagang pagbabago, no? Sa pangangatawan nga natin, sa isang sanggol, kailangan siya, lumalaki siya. Minsan nga, nag-iiba rin yung, pag, yung mukha niya, di ba? Yung mga mukha natin, ng sanggol tayo hanggang sa pagtanda natin, meron talagang pagbabago. Kasi isa part ng, ng pag-grow yun, no? Isa part po kasi ng paglago natin sa buhay po natin. Pero ang kagandahan dito, yung ating Panginoon, hindi po siya nagbabago. No? Sabi doon, siya noon, ngayon at magpakailanman. Napakahalaga kasi ng tinatawag na uh, consistency. No? Yung consistency, katulad niyan sa mga uh, restaurant, sa mapagkain, o kaya sa mga karinderya, dapat yung lasa ng, ng tinitinda mo hindi nagbabago, di ba? <laughs> Kasi kapag yung, uh, kaya tingnan mo dito kahit sa Canada, kahit saan ka pumunta ng mga teams, no, Tim Horton, o ano pa man yung mga sikat dito ng mga fast food, o kaya McDonald's, di ba? Kahit sa Jollibee, di ba? So makikita mo yung lasa niya kahit saan ka pumuntang branches, pare-pareho lang, no? Kasi bakit? Kasi kailangan, napakahalaga yun eh, di ba? Hindi pwede yung bakit dito sa branch na ito masarap tapos doon sa isa maalat, di ba? Hindi po ganon.
Uh, kaya kaya yun uh, kaya ang tao uh, nagbi-build yun ng trust, ng kumpiyansa, di ba? Pag sinabi mo, uy, saan tayo kakain? Uy, kakain tayo dun sa, kunyari, lagyan natin sa Jollibee, di ba? Alam mong hindi ka mapapahiya, <laughs> di ba? Kasi masarap eh. No, hindi pwede na dito sa branch na to masarap, tapos paglipat mo dun sa isang branch, pareho lang naman na Jollibee tapos hindi masarap. So, nagbi-build yun ng uh, kumpiyansa, no, ng tiwala, ng trust ng tao, no? Alam mo na pag may in-invite ka na tao na sa fast food na ito, sa kainan na ito, alam mo hindi ka mapapahiya kasi bakit? Kasi yung lasa niya hindi nag-iiba, di ba? So, yun ang kahalagahan eh, no, ng ating Panginoon, na ang ating Panginoon hindi siya nagbabago. Kasi mapagkakatiwalaan natin yung pangako niya mananatili. Hindi siya oo ngayon, bukas hindi. <laughs> Di ba? Hindi kasi pareho ng tao ngayon mag-oo, bukas hindi na. Eh, siyempre yung tao ngayon may mood, may mood ang tao eh, di ba? <laughs> Minsan yung katabi mo, di ba, may mood yan. Minsan ngingiti-ngiti yan. Minsan uh, uh, okay, minsan hindi, no? Minsan malamig yung ulo, minsan mainit ang ulo. So nag-iiba-iba kasi yung yung tao. Pag ang tao kasi, pag yung yung mood niya, yung pakiramdam niya nag-iiba, so mahirap minsan ano eh, mag, mag-depend, magtiwala, di ba? Kasi alam mo ano eh, anytime pwede mag-change yung isip niya, anytime pwedeng uh, hindi niya gawin yung uh, pangako niya. Kahit naman sa Biblia, di ba? May dalawang anak na inutusan. Yung una, uh, ayaw, no? Si pinapu- may inuutos yung tatay na pumunta doon sa bukirin, pero sabi niya ayaw. Yung isa naman nagsabing oo, pero hindi niya rin gin, eh, hindi naman pumunta. Yung nagsabi na umayaw, yun ang sumunod. So, yung tao talaga is nagbabago-bago. Pero yung kagandahan kasi pag na kay Lord ka, pag nasa Panginoon, mapagkakatiwalaan mo yung pangako niya eh. No? Yung pag-ibig niya, nandun pa rin, hindi nagbabago yon. Yung kanyang kabutihan, yung kanyang katapatan, patuloy natin itong maaasahan. Yung kanyang mga pangako, yung kung paano siya nagpapagaling noon hanggang ngayon, nagpapagaling yung Panginoon. Kaya nga mapapanaligan yung kanyang uh, mapapanali, mapapanaligan lahat ng kanyang mga pangako sa ating pong mga buhay. Kasi uh, pinatutunayan niya yun eh. Di ba? Hindi parehas kasi ng tao na minsan yung, yung isip natin paiba-iba. Minsan nga, pag humihiling tayo sa Diyos, minsan hindi mo alam ano ba talagang gusto mo. Di ba? Parang yung isang tao humiling sa Panginoon na bigyan siya ng sasakyan, four wheels. Eh, tumagal ng, mga is-, ng isang linggo, isang buwan, wala pa rin yung four wheels niya. Kaya ang sabi niya na lang, Lord, parang nahihirapan ka yata sa four wheels. <laughs> Lord, gagawin ko na lang three wheels na lang, tricycle na lang, Lord. Dumating yung, uh, I-ano na sana, no, ipapadala na sana ng Lord yung blessing, pambili niya ng four wheels, kaso nagbago yung isip niya. So, nag-tricycle na lang siya, three wheels na lang. Inabot na naman ng ilang buwan, wala pa rin. Kaya sabi niya, Lord, ano na lang, kahit bisikleta na lang. <laughs> Yung three wheels, naging bisikleta na lang. Dumating pa rin, isang buwan, wala pa rin yung bike niya. Nagbago na namang isip niya. Sabi niya, Lord, pag ito wala pa. <laughs> Pag ito wala pa rin, Lord, ah, ewan ko na lang, no? Hanggang, ano, sabi niya, Lord, ito na lang, sapatos na lang. Hanggang uh, dumating, mga ilang linggo, wala pa rin sapatos niya. Sabi niya, Lord, tsinelas na lang. So, minsan ganun tayo. Ang tao kasi minsan hindi mo alam kung ano ba talaga ang gusto. Di ba? Nagpabago-bago ng isip. Pero ang Diyos hindi eh. Kaya nga sabi niya, He is the same yesterday, today, and forever. Kaya nga makakaasa tayo na kung paano ang Diyos na kumikilos noon, patuloy siyang kumikilos sa lahat na nananampalataya, nagtitiwala at nananalig sa Kanya. Kaya nga napakahalaga niyang ano eh, na yung sa Kanya is hindi siya nagbabago. Di ba? Hindi siya nagbabago. Pero tayo bilang tao, siyempre, ang gusto ng Diyos, magbago tayo. <laughs> Di ba? Pag ang Diyos ang nagbago, ano, delikado, di ba? Pero pag ang taong nagbago, maganda yon, no? Kung yung kanyang pagbabago is uh, sa ikabubuti, di ba? At siyempre, ang, uh, si Lord talaga is nag-expect, no? Na ang bawat na lumalapit sa Kanya, nagsisisi at maglilingkod sa Kanya, ay kailangan makitaan ng pagbabago sa buhay. Kaya makikita natin dito na pinapakita, no, sa ating bilang mananampalataya na kung ano yung pagkakilala natin sa Kanya, hindi niya ta- kung sinabi niya hindi kita iiwan, ipababayaan niya, pababayaan man, tutuparin niya ng Diyos. No, mapapanaligan natin, kaya na pa, mapangahawakan natin yung kanyang mga pangako sa bawat isa po sa atin. Kaya nga tingnan niyo mga kapatid, no? Alam niya eh, yung mga darating pa. Diba? Tayo kasi siyempre yung alam natin, limitado eh. Diba? Uh, may mga bagay kang alam ngayon, pero yung alam mo ngayon pwede magbago sa sa susunod na mga araw, di ba? Kasi ano eh, may mga uh, pagbabagong nagaganap sa mundo, di ba? Katulad dati, ang sabi ng iba yung yung mundo ay square, di ba? May hangganan bawat dulo. Pero bandang huli, nang mayroon na nakalabas sa sa planet Earth, no, sa planeta natin, may mga astronaut na, may nakalabas na, nakita nila hindi pala square, di ba? So nag-change.
Yung tao minsan, yung tiwala mo sa kanya, nababawasan. Kasi alam mo, nakikita mo eh, may nagbabago eh. No? Sabi nga ng ibang tao, sabi niya doon sa kaibigan niya, alam mo, nagmalaki ng pagbabago mo. No? Hindi ka na katulad ng dati. Pero ang totoo talaga niyan mga kapatid, hindi naman talaga siya nagbago. No? Yung, yung kaibigan mo, lumabas lang talaga yung totoong siya. No? Kasi sa pag uh, tumatagal na yung inyong pagsasama, nakikilala nyo na yung bawat isa. No? Parang sa mag-asawa yan eh. Diba? Yung asawa mo, akala mo dati, nang uh, mag-boyfriend, girlfriend pa lang kayo, akala mo mahinang kumain. No? <laughs> Kaya sabi mo, uy, maganda maging asawa to, matipid, di ba? Hindi ako masyadong gagastos. No? Pero hindi mo pala alam, pagtapos ng date nyo, grabe pala kain niya, no? <laughs> Pag uwi niya ng bahay, grabe pala yung kain niya, no? Kaya, kaya minsan galit yung mga magulang niya sa'yo, no? Sa, pag dumarating ka sa kanila, sa bahay nila, pag bumibisita ka, masama tingin sa'yo. Kasi ang iniisip nila, ginugutom mo lang yung ano, yung anak nila kapag lumalabas kayo. No? Yung pala, yung, yung anak niya, uh, hindi nagiging totoo sa'yo. Diba? Kasi nahiya rin na baka maano ka, ma-discourage. <laughs> No? So, makikita mo eh, nagbabago. Nagbabago yung tao eh. Ano, pa, nagbabago yung pinapakita ng tao. Pero pag tumatagal na yung inyong pagsasama, da, diyan mo talaga siya na, the more na nakikilala. No? So, kasi doon na talaga minsan lumalabas yung totoo nating pag-uugali. Pero ang Diyos hindi eh. Diba? Hindi siya nagbabago. Uh, kahit ano pa mang panahon, time, siya pa rin noon hanggang ngayon. Diba? Kaya nga, uh, mapapanan, ma, ano natin, mapangahawakan natin yung mga pangako niya na binitawan sa bawat isa sa atin. Yung binitawan niya ngayon, makaka, yung binitawan niya ngayon, makakaasa yung mga susunod sa ating uh, uh, henerasyon, makakaasa pa rin sila na yung benefit ng pangako niya sa atin sa panahon natin ngayon ay maano rin nila, mararanasan din nila at matatanggap nila sa buhay nila, di ba? Katulad yun, yung kaligtasan, di ba? Uh, more than twenty, uh, two thousand years, inalay ng Panginoon yung kanyang buhay para sa ikaliligtas ng bawat isa sa atin. Yung benepisyo nyon, hindi lang sa time ng pag-aalay ng Panginoon ng kanyang buhay sa krus ng Kalbaryo, kahit ngayon sa ating panahon, nakaka, uh, na, nararanasan pa rin natin yung biyaya ng pag-aalay niya ng kanyang buhay. So makikita, makikita nyo ang lahat ng mga pangako ng Diyos, kahit pa sa mga susunod na saling lahi, ay patuloy nilang uh, mararanasan at ma-eksperyensyahan yung katapatan, yung kabutihan at yung pag-ibig ng Diyos. Di ba? Kaya napakahalaga yung ano eh, yung ano tayo, yung nagpapatuloy, yung consistency, di ba?
Hindi yung parang nagbabago-bago. Mahirap po kasi yon, di ba? Bilang tayo naglilingkod sa Panginoon, napakahalaga meron tayong, uh, wag sabi nga, wag pabago-bago ng isip na parang hindi mo alam kung ano talagang hilig mo, ano ba talaga yung gusto mo. Mahirap kasi sa paglilingkod yung ganun eh. Di ba? Yung mga taong pabago-bagong isip, mahirap kasama yun. Di ba? Mahirap kasama yun kasi bakit? Baka bigla kang iwan sa ere, no? Bigla kang iwan sa alanganing sitwasyon, di ba? So hindi, uh, kaya nga sabi ng Panginoon, sabi ng binasa natin, siya, He is the same yesterday, today, and forever. Kaya nga mga kapatid, no, sa oras na ito, ito yung bagay na gusto ipaabot po ng Diyos sa atin. Na lahat ng bagay, ano man yung ating mga pinagdaraanan, ano man yung mga bagay na ipinangako ng Diyos, panghawakan po natin. Kung siya yung Diyos na nagpapagaling noon, hanggang ngayon, hanggang sa darating pa. Uh, mapanghawakan natin na kan- yung kanyang mga uh, pangako, yung kanyang mga salita ay kanyang patuloy na tutuparin sa bawat isa sa atin kung ating itong panghahawakan at pagtitiwalaan natin siya at hahayaan natin siyang kumilos sa ating mga buhay. At doon makikita natin na tunay na tapat yung Diyos na sabi niya, hindi kita iiwan ni pababayaan man. So lahat ng pangako ng Diyos na yon, hindi po yon nagbabago. Makakaasa tayo sa lahat ng bagay na siya ang Diyos na makakasama natin sa araw-araw ng ating mga buhay. Yun lamang mga kapatid, and God bless po sa ating lahat. Hallelujah.